Obligation. At saka, yung tinatawag na General Administrative Support uh, uh, Services, kasi tatlong aspeto sa budget preparation yan. Yung M O E, or maintenance and operating expense and other expenses, at saka yung capital outlay, no? So, yun yun. Ang kabuuan nun, yun yung tinatawag na National Expenditure Program, which the President i-recommend niya sa Kongreso. Kaya nga dadalhin yun sa House of Representatives. Kasi sila yung talagang may power naman na mag-appropriate base doon sa pangangailangan ng bansa at base sa rekomendasyon ng Presidente. Meron din silang kailangan gawin at sinabi na nga ni Cong Sid, ang nakita ko lang din na uh, para sa akin, napakahalaga.